Guys, magandang gabi, magandang araw, anumang panahon sa inyo ngayon. Uh, binabati ko kayo ng magandang araw o magandang gabi man. Uh, narito po ako upang magbahagi o mag-share ng konting idea patungkol sa ating pamumuhay. Yung pag-uusapan po natin ngayon ay ang salitang sorry o paghingi ng pagpapasensya. So madalas o kaya na-experience yun siguro na minsan ay may taong bumangga sa inyo, ay kayo pa yung nanghingi ng sorry. O sabihin nyo na, ay sorry, kahit na hindi naman ikaw yung nakabangga. So ating pong pag-uusapan ngayon ang tamang paggamit ng salitang sorry o paghingi ng pagpapasensya. Ang paghingi po ng pagpapasensya o sorry ay hindi po masama at talagang dapat talaga yun kung talagang nagkasala ka talaga o nagkamali. Pero kung halimbawa wala ka namang nagawang mali o kasalanan ay siguro hindi naman siguro tama yun na gamitin mo ang salitang sorry kung wala kang nilabag na batas o nagawang mali. So ngayon, uh, atin po yung pag-uusapan. Halimbawa, uh, merong nag-text sa'yo o kaya nag-message at hindi mo nabasa agad dahil sa isang sitwasyon, halimbawa ang lugar na pinuntahan mo ay walang signal ang iyong SIM card o kaya walang signal ang internet, tapos merong nag-text o nag-chat sa'yo ng mahalaga at hindi mo nasagot o hindi mo nabasa, hindi mo po yun kasalanan. Dahil meron po kasing sitwasyon na hindi natin kontrolado. Halimbawa, gaya ng nakapunta ka sa isang lugar na walang signal, ay hindi mo yung kontrolado. So, hindi po marapat gamitin ang salitang sorry kung wala ka namang kasalanan. Dahil sa sitwasyon na yan ay, kumbaga, parang wala kang disiplina sa sarili mo at kumbaga ay nagiging dahilan din yan para hindi ka respetuhin ng ibang tao. Ang respeto po ay hindi natin hinihingi kundi ipinapakita. So dapat meron po tayong disiplina sa ating sarili upang tayo naman po ay respetuhin. Hindi po tayo nag-uusap ngayon o hindi ako nagbabahagi para tayo ay magmayabang o magmataas, kundi Dapat ilagay sa lugar kung ano ang tamang paggamit ng salitang sorry o paghingi ng pagpapasensya. Kung talagang nagkamali ka, eh talagang dapat talagang humingi ka ng sorry o pasensya. Pero kung wala, kung wala kang nilabag na batas, huwag kang yuyukod. Hindi, hindi tayo nag-usap para magyabang o magmataas. Kailangan pa rin natin kababaang loob. Kaya lang dapat nasa lugar para hindi rin tayo abusuin. Yun lang po ang aking point at sana kung nagustuhan po ninyo ang ating konting idea na ito at pag-uusap ay mag-subscribe lang po tayo at mag-like, at kung loloobin ay mag-uusap ulit tayo at gagawa tayo ng uh, isang uh, pag-uusapan muli na topic patungkol po sa realidad ng ating pamumuhay. Salamat po.